Hindi makakamit ng isang ordinaryong babae ang mga bagay na nagawa ni Trinidad Perez Tecson. Noong una, itinuturing siyang masyadong mahina para sa digmaan, masyadong marupok para sa rebolusyon, masyadong tahimik para sa kasaysayan. Ngunit sa likod ng kanyang tahimik na anyo, may nag-aalab na tapang, isang apoy na susunog sa mga hangganan ng tradisyon at pag-aalinlangan. Ipinanganak si Trinidad Perez Tecson noong ika labing-walo ng Nobyembre, mil otsosyento kuwarenta y otso, sa San Miguel de Mayumo, Bulacan. Anak siya nina Rafael Tecson, isang may kayang magsasaka, at Monica Perez, isang babaeng mapagmahal at matatag. Lumaki siya sa isang pamilyang ginagalang, ginugol ang kabataan sa pamumuhay sa paligid ng bukirin, katuwang ang labing limang kapatid. Sa murang edad, natutunan niyang magbasa, magsulat, at sumabak sa eskrima, isang kasanayang bihira para sa kababaihan sa panahon ng kolonyal na Espanya. Maagang naulila si Trinidad at walang takas ang kalungkutan sa puso ng isang batang may pangarap. Ngunit kahit nagdurusa, lumaban siya sa unos ng tadhana, hindi nalugmok sa trahedya. Sa edad na labing siyam, siya'y nagpakasal kay Sinforoso Desiderio at nagkaanak ng dalawa na pinangalanang Sinforoso at Desiderio. Ngunit mas matindi ang dagok ng kapalaran, pumanaw agad ang mga anak niya at sumunod ang kaniyang asawa. Sa gitna ng pagkawala, mas lalo siyang tumibay. Ngunit hindi sumuko si Trinidad. Nag-asawa siyang muli kay Julian Alcantara, isang Pilipinong nasyonalista na may apoy din sa puso para sa bayan. Sa kanya, nakahanap si Trinidad hindi lamang ng pag-ibig, kundi ng layunin. Si Julian ay isa sa mga taong nagudyok sa kanya na makita ang mas malaking larawan, ang kahirapan ng Pilipinas sa ilalim ng kolonya, ang pangangailangan ng pagbabago, ang pagsali sa rebolusyon. Noong mil otsosyento nobenta y singko, sa edad na kuwarenta y siyete, kasama si Julian Alcantara, sumali si Trinidad sa Katipunan. Ang mag-asawa ay parehong nasyonalista, parehong may pangarap para sa kalayaan ng Pilipinas. Ngunit muli, ang kamatayan ay dumalaw ng maaga. Namatay si Julian habang sila ay nasa unang yugto pa lamang ng rebolusyon, iniwan si Trinidad na byuda para sa ikalawang pagkakataon. Ngunit sa pagkakataong ito, iba na si Trinidad. Hindi na siya ang batang babaeng walang direksyon noong namatay ang unang asawa. Ngayon, mayroon na siyang layunin, mayroon na siyang dahilan para lumaban. At kahit na wala na ang asawang nag-udyok sa kanya, patuloy siyang lumaban para kay Julian, para sa dalawang anak na nawala sa kanya, para sa bansang nangangailangan. Bakas ang mga kanta ng digmaan sa hangin ng Bulacan, at sa pagputok ng himagsikan, tumindig siya bilang mandirigmang babae.
Sa mga laban sa Biak na Bato, Kalumpit, San Miguel at Zaragoza, pinatunayan niyang ang kanyang eskrima ay hindi lamang pandepensa, kundi sandata ng rebolusyon. Suot ang simpleng baro't saya, hawak ang gulok at riple, bumuwag siya ng mga hukbong Kastila. Madalas, nauna siya sa mga kalalakihan sa putukan at pagsalakay. Ang ina ng Biak na Bato. Sa Biak na Bato, si Trinidad ang nagbigay liwanag at sigla sa mga sugatang Katipunero, itinatag ang mga pansamantalang pagamutan, pinangunahan ang mga kababaihang nurse, at inaruga ang mga anak ng inang bayan. Dahil sa kanyang matinding gampanin, tinawag siya ni General Emilio Aguinaldo bilang ina ng Biak na Bato, isang titulong sumisimbolo sa kanyang walang pag-iimbot na sakripisyo. Hindi siya nagsawa sa pakikibaka, hindi siya natakot kahit minsang nasugatan, kahit ilang beses sumugal ang buhay para sa bayan. Bilang komisarya de guerra ng Malolos Republic, pinanatili niyang maayos ang supply ng armas at pagkain ng mga rebolusyonario. Pinagsama niya ang tatag, talino, at malasakit, palaging itinutulak ang bayan sa tagumpay. Isang beses sa Caloocan, pinangunahan niya ang pagsalakay sa isang kumbento para makuha ang mga armas, ipinakita ang tapang at galing sa estratehiya at pakikidigma. Ang babaeng di matitinag, sa pinakamatinding bahagi ng digmaan, nang ang pananampalataya ng mga Pilipino ay pilit nilulugmok ng mga banyaga, si Trinidad ang naging haligi ng pag-asa. Sa bawat naiwang bangkay, sa bawat sugatang mapasok sa pagamutan, naroon ang kamay niya, mapagkalinga subalit magiting. Sa tagpo ng tagisan ng buhay at kamatayan, lumusong siya sa dapithapon ng labanan, rumaragasa na parang ilog ng apoy. May isang gabing nagalab ang Biak na Bato, pinaulanan ng bala ang pook ng mga Katipunero at nabalot ang hangin ng hinagpis. Habang ang iba'y tumatakas, si Trinidad ay lumaban at nagpagaling, isinumpa sa sarili, "Buhay ko para sa Pilipinas." Sa sandaling iyon, nakatungtong siya sa altar ng kasaysayan, hindi bilang babae, kundi bilang bayani. Ang pagbagsak, at dumating ang mil nuwebesyentos uno, natalo ang mga Pilipino. Sumuko si Aguinaldo. Natapos ang digmaan. Umuwi si Trinidad, ngunit ano ang babalikan niya? Ang dalawang asawa at dalawang anak niya ay matagal nang nakabaon sa lupa. Ang kinse niyang mga kapatid ay may sarili ng buhay. At ang bansang kanyang pinaglingkuran, nakalimot na. Ngunit kahit sa edad na singkwenta y tres, hindi pa rin sumuko si Trinidad. Lumipat siya sa Nueva Ecija, sa San Antonio at Talavera, at nagsimula ng bagong buhay. Nagbukas siya ng negosyo, nagbenta ng karne. Naging independent siya, nag-iisa, ngunit hindi nawalan ng dignidad.
At doon, nakilala niya si Doroteo Santiago, ang kanyang ikatlong asawa. Walang gaanong tala ang kasaysayan tungkol kay Doroteo, walang detalye tungkol sa kanyang pinagmulan o papel sa rebolusyon. Ngunit para kay Trinidad, marahil ito ay sapat na, isang tahimik na kasama, isang simpleng buhay matapos ang karahasan ng digmaan. Ngunit muli, namatay din si Doroteo. Pangatlong beses na naging biyuda si Trinidad. Matapos ang pagkawala ni Doroteo, nakilala niya si Francisco Empaynado, ang kanyang pang-apat at huling asawa. Walang gaanong detalye rin ang kasaysayan tungkol kay Francisco, maliban sa katotohanang siya ang kasama ni Trinidad sa kanyang huling mga taon. Walang dramang rebolusyon, walang digmaan, simpleng tahimik na buhay ng dalawang matandang tao na nakaligtas sa kasaysayan. Ang huling kabanata. Noong ika-twenty-eight ng Enero, mil nobesyentos twenty-eight, pumanaw si Trinidad Tecson sa Philippine General Hospital. Nilagyan ng parangal at respeto sa Veterans Plot, Cementerio del Norte, Manila North Cemetery. Hindi man siya nakaranas ng marangyang buhay, pinarangalan siya bilang ina ng Philippine National Red Cross, modelo ng kabayanihan at pagkalinga. Walang nasusulat ukol sa huling buhay ni Francisco, subalit ang mga historiador ay naniniwala na naunang pumanaw si Francisco. Ngayon mayroon na siyang monumento sa Barangay Santa Rita Bata, San Miguel, Bulacan. Mayroon na siyang historical marker mula sa National Historical Commission of the Philippines sa Viola Street. Mayroon na siyang relief sa Capitol Mini Forest sa Malolos. Ang tanong ngayon ay ito. Sino ang mga Trinidad Tecson ng ating panahon? Sino ang mga taong nawalan na ng lahat, ngunit patuloy pa rin na lumalaban para sa iba? Huwag nating hayaang maging huli ang ating pasasalamat. Huwag nating hintaying mamatay sila bago natin sila kilalanin.